Hindi na bago sa showbiz sa mga kwento tungkol sa mga artistang nagbago raw ang ugali matapos sumikat. Mula sa pagiging humble at approachable, naging diva, masungit o unreachable raw. Sa episode na ito ng Showbizcaster, kilalanin natin ang mga artistang di umano'y lumaki ang ulo matapos silang sumikat ayon sa mga crew, co-stars at mismong fans. Tandaan, ang lahat ng ito'y batay sa mga lumalabas sa balita, mga interviews, blind items at testimonya ng netizens. Kayo na ang bahalang humusga. Barbie Imperial. Ayon sa isang makeup artist na naglabas ng hinaing sa social media, si Barbie Imperial ay di umano'y masungit at hindi marunong makisama sa glam team. Maraming netizens ang nagtanggol sa kanya, pero umingay ang issue lalo na't hindi ito ang unang beses na may ganitong kwento tungkol kay Barbie. May isa pang crew member na nagsabing totoo, hindi siya approachable off-cam, pero sobrang bait sa harap ng kamera. Ayon sa isang video interview noong July twenty twenty-two, inamin ni Barbie na nagkaroon siya ng feud sa isang co-star during taping. May ilang kasama raw ang hindi magandang relationship sa set. Samantala, October twenty twenty-two, nag-viral ang eksena sa isang bar kung saan nakita silang nag-aaway ng isang Viva artist na si Debbie Garcia. Nag-file ng complaint si Debbie noon. Nagbigay ito ng impression na may sudden aggressive side si Barbie. December two, two thousand nineteen, isa namang nagngangalang Annalyn Revilla ang nagsumbong kay Raffy Tulfo. Ayon sa complainant, may utang sa kanya si Barbie. Kulang umano ang naibayad na sahod at inakusahan umano siya na nagnakaw. Xian Lim. Noong November twenty twenty, naglabas si Xian ng I G post kung saan sinabi niyang many people say arrogant ako or may aura. I rarely go out kasi introvert ako. So, baka yun yung nagbibigay impression na hindi ako namamansin. Ipinunto niya na may mga taong tumatawag sa kanya ng arrogant at unprofessional. Isa pa sa issue niya ay noong February twenty fifteen, ang t-shirt controversy ng nooy governor ng Albay na si Joey Salceda. Inakusahan ni Salceda si Xian na rude at cruel dahil hindi raw niya tinanggap ang giveaway t-shirt at binigyan ng impresyon na hindi siya nandoon para ipromote ang Albay sa harap ng staff na nagpupuyat at nagplano ng event. Si Xian naman ay inaming hindi niya sinabi ang I'm not here to promote Albay at pinalinaw na hindi niya isinuot ang t-shirt dahil baka makaapekto ito sa kanyang clothing endorsement. Inireklamo pa niya ng official materials ng L G U mismo ang nagdala sa kanya doon. Willie Revillame. Kilala si Kuya Will bilang strikto pagdating sa trabaho. Maraming mga viral videos si Willie na pinagalitan ng kanyang mga staff sa show sa telebisyon. At take note ha, live niya itong pinagalitan. Itinuturing ito ng mga manonood bilang bossy at bastos. Maraming netizens ang nagsabi na pwede naman pagsabihan ng mga staff off-air, pero tila sinadya talaga ni Willie na pagalitan ito ng live sa T V. Para sa ilan, porket mayaman at maimpluwensya si Willie ay ganito na siya umasta. Bagamat kilala siyang matulungin sa mga mahihirap nating kababayan. Hindi nagtagumpay ang kanyang pagtakbo bilang senador dahil sa mga kontrobersya. Kahit noong eleksyon ay agaw pansin ang kanyang pagsusungit sa motorcade o pangangampanya. Gaya na lamang ng videong ito, si Willie ay literal na mula sa mahirap na pamilya at ngayon isa sa mga artistang matagumpay ang karera. Ivana Alawi, may kumakalat na balita na nahirapan umano ang production dahil sa attitude problem ni Ivana na dahilan umano ng pagkawala niya sa serye. May kumakalat ding blind items na inilalarawan siya bilang diva na hindi approachable sa set at minsan daw ay kumukuha ng sariling crew at mabilis umalis pagkatapos ng eksena. Ngunit mariing itinanggi ng kanyang manager na si Perry Lansigan at ng Star Magic ang akusasyon. Ayon sa kanila, normal ang pagiging seryoso at nakatuon sa trabaho at ang kanyang pag-alis ay dahil raw sa prior commitments at hindi dahil sa ugali. At ang kanyang pag-alis sa F P J's Batang Quiapo ay dahil di umano sa prior commitments at hindi dahil sa kanyang ugali. Si Ivana mismo ang nagpaliwanag na ang dahilan ng paglabas niya sa teleserye ay workload overload at ang issue ng attitude problem ay dahil lamang sa stern face niya. Sinabi rin niyang sobra siyang shy at reserve off-cam kaya minsang misconceived as masungit. At panghuli sa ating listahan, si Coco Martin. May mga ulat na lumalabas na may dalawang direktor ang umalis o nawala ng influence dahil umano kay Coco Martin, lalo na pagdating sa creative control over shots. Si Coco kasi raw ang nagdedesisyon kung alin ang close-up at inuulit ang kuha kahit hindi akma sa artistic vision ng co-director. May mga insiders rin ang nagsabing Coco is the ultimate decider sa ilang eksena na nagdulot ng tensyon sa traditional na director role. Kumakalat naman ang balitang minsan daw niyang ginalit ang staff sa set. May suggestion ng mga dousing incidents kung saan binuhusan daw niya ng tubig ang mga natutulog na staff bilang joke. Ngunit malinaw ang depensa. Ayon kay Arjo Atayde, isa sa mga co-stars niya, ang kilos daw na iyon ay misinterpretation lang, part ng reminders to observe proper decorum. Malakas ang emphasis ni Coco sa pagiging professional. Ayon sa kanya, each rule kailangang paghandaan. Pagka-professional ko, hindi dapat mawala. Sa interviews, madalas niyang banggitin ang kanyang indie roots bilang galugod ng kanyang disiplina at humility. Naniniwala siyang showbiz ay team sport at dapat habang tumataas ka, mas marunong kang yumuko. Sa mundo ng showbiz, hindi natin lubos makilala ang tunay na pagkatao ng mga artista. Pero isang bagay ang totoo, ang kasikatan ay pwedeng magbago ng ugali. At minsan, ang dating iniidolo ay nasasangkot sa mga isyong di ka nais-nais. Anong reaksyon ninyo dito sa ating video? Huwag kalimutang mag-like, mag-share, comment at mag-subscribe sa Showbizcaster.